He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like Sass, like all these others. They're not doing this out of love of country.
Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Trending ngayon sa social media itong naging speech ni Katrina Ponce Enrile. Mga kababayan, si Katrina Ponce Enrile, para sa kaalaman ng lahat, ito po ay anak ni Juan Ponce Enrile na kilalang kaalyado at miyembro ng kabinete nga ni Pangulong Marcos. Siya po ngayon ay in charge sa Cagayan Economic Zone Authority at kilala po na talagang solid supporter ng mga Marcos. Ngayon, ang matindi dito, mga kababayan, ay may allegation siya laban kay Martin Andanar. Kilala po natin, mga kababayan, itong si Martin Andanar dahil siya po ang dating miyembro din ng kabinete ni Pangulong Digong bilang Presidential Communication Operation Office. At ngayon, nakabase po sa China at miyembro po ng Chinese News Agency na English Channel. Ang kanyang allegation po matindi, mga kababayan po natin, dahil sinasabi na itong si Martin Andanar ay binabayaran umano, pinupunduhan gamit ang pera ng Chinese government itong si Maharlika at itong si Sass Rogando Sasot upang depensahan itong China pagdating sa West Philippine Sea at kung anumang usapan na tinitira itong China. Mga kababayan, matinding allegation ito at si Martin Andanar ay alam po natin na tahimik na ngayon sa usapang politika. Ano nga ba ang kanyang naging basihan at bakit ito ang kanyang mga allegation? May katotohanan ba ito o ito ay isang ano lamang, mga kababayan po natin, hocus pocus or mikos-mikos na allegation, mga kababayan?
I just found out also that Martin Andanar is not based here. He is now based in Beijing. He is the one funding all this disinformation, like Maharlika, like Sass, like all these others. They're not doing this out of love of country. They're doing this because they're getting paid. You want to continue to listen to their rants? Go ahead. But I'm just telling you, they're being paid from China. When another country is trying to control even the narrative that is going to be brainwashing everybody here, we are in deep trouble. We are easily fooled. We like to always go with the underdog. But who is really the underdog? Try your best to broaden your mind and think about it. It's usually the people in power. Sila parating binabato, di ba? There was never a president here that was truly loved. Being on the top, isang mali mo lang, pupunahin. Pero lahat ng magandang ginawa mo, kinakalimutan. I just found
At yun nga po mga kababayan po natin, ang matinding allegation ni Katrina Ponce Enrile dito kay Martin Andanar, mga kababayan po natin. Samantala, dinideny po ni Martin Andanar ang itong allegation sa kanya at sinabing ito umano ay fake news at walang katotohanan. Dapat umano ay mag-research ng maayos para hindi umano mapahiya sa kung ano-anong mima umano itong fake news nga na pinapakalat laban sa kanya, mga kababayan po natin. At walang katotohanan ang mga allegation na siya ang pupundo sa ilang mga vlogger na tinawag nga ni Katrina na umano'y bayaran, mga kababayan po natin. Alam po natin na talagang tahimik na ito ngayon pagdating sa social media, itong si Martin Andanar, mga kababayan po natin, pag-usapang pamulitika, hindi na po natin narinig or nakita nagpost ito sa usapang politika dito sa ating bansa. Ang matindi pa mga kababayan po natin, sinasabi ngayon nitong si Katrina Ponce Enrile na umano'y underdog umano ang nasa gobyerno at binabato umano ng kung ano-anong maling impormasyon, puno umano ng batikos, konting pagkakamali lang. Siyempre, ganoon naman talaga pagka kung sino yung namumuno sa ating gobyerno, eh pag nagkakamali, talagang may batikos yan. Kasi kagaya niya, nagpapalabas din sila ng mga good news sa mga ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Pero yung mga nangyayaring kabulaskugan at kapalpakan ay hindi naman nila binabalita. Siyempre yung pumupuna ay itong mga kababayan po natin na vlogger na sinasabi kung ano itong kapalpakan niya na nangyayari sa ating gobyerno. At ang tindi pa sa kanyang sinabi ay dapat umano ay managot na itong si Pangulong Digong dahil sa kanyang mga binitawang allegation. At dapat panawagan niya at dapat umano hayaan itong edukado nating Pangulo na magtatrabaho na lang. So mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento at saloobin patungkol sa allegation ito ni Katrina Ponce Enrile, mga kababayan po natin, na mukhang level up. So actually, first time ko lang narinig ano, na parang nadadrag dito yung pangalan ni Martin Andanar sa usapang pamulitika ngayon, <laughs> mga kababayan po natin. So yan muna yung ating update. At syempre, abangan nyo po ang ilan sa ating mga update, lalo na yung sagot ni Sass at ang sagot ni Maharlika patungkol sa allegation ito ni Katrina Ponce Enrile, mga kababayan.